Bakit?
Nangyari?
Bakit nangyari?
Bakit? Bakit?
May hinahanap ako.
Sinanap mo naman.
Ano yun? Hinahanap mo ba?
Ano hinahanap mo? Yung sinabi niyang kamukha niya si Joshua. <laughs> Hinahanap ko. Pag nakita ko, sasabihin ko sa inyo.
Eto siya, eto siya.
Meron.
Ito siya, oh.
Dito ako, dito ako.
Ayan o.
Ayan, ayan.
Kita mo yung buhok ko.
Kuha.
Joshua siya, oh.
Tingnan mo. Tingnan mo yung polo shirt.
Oh.
Diba?
Yung polo, yung polo, oh.
Yung buhok. Diba? Oh, thank you sa pagsali, Abra.
Di siya Abra yan.
Ay, hindi po.
Abra, si Joshua
Hindi ako si Abra.
Ah,
yan!
Si Joshua ako.
Joshua. Joshua. Ah, Joshua.
Josh.
<laughs> Joshua pala. Okay, sorry.
Si Joshua kasi nagutom.
Balik ka.
Medyo nagutom si Joshua.
Kausapin niyo kasi Joshua, hindi pinahanap ko.
Pero yung galawan ni Joshua, yung sayaw?
Oo.
Oo, kuhang-kuha niya yung hindi lumalapag
Ano? Mga simpleng lang ang mga...
Paano?
yung kilikili.
Paano? Oh. Oy! Oh, ayan, kuha mo din eh. Di mag-Joshua ka din bukas.
<laughs> Pwede rin pala. Pwede rin pala sayaw lang.
Eh, lahat naman ganyan yung step. <laughs>
Yung sayaw lang.
Sino nagsabi?
Marami po eh. <laughs>
Marami.
Ay, pero parang kaboses niya.
Oo.
Oh,
Parang katunog
Oo.
pikit, pikit tayo, pikit.
niya. Sige, kausapin mo lang, kausapin mo lang.
Kausapin mo pa nga.
Oh, kamusta yung pelikula niyo?
Ah, sige.
Ang malaki ang kinita, ha?
Ah, yes, kaya nagpapasalamat ako sa mga nanood dyan. And sa mga hindi pa nakakanood, manood na kayo kasi meron kayong aral na makukuha dito. Sa mga hindi marunong mag-move on, matututo kayo dito.
Ay, parang may tunog Joshua Zamora.
Oo, may Joshua.
Joshua Zamora.
Joshua Zamora.
Maneuvers!
Maneuvers!
Maneuvers. Hindi,
Kaya magaling sumayaw. Oo. Merong ano eh, no? Katimbre. Ay, oh, yan.
may Joshua Garcia naman.
Ayan, oh.
Na may Love and New Bear na
<laughs> And everything.
Kamusta? Kamusta? Nakita ko pumasok ka sa PBB house.
Sa CR,
Yes.
Sa PBB house.
pinunta mo?
Oo, nagpumasok.
Oo, dinalaw mo yung mga...
Nakiaktingan siya ron eh.
Oo.
Oo. Kumusta sa loob ng bahay?
Kamusta?
Gusto mo bang bumalik?
Okay naman na nakakamiss nga yung bahay ni Kuya and
Gusto ba bang bumalik?
kung pwede naman, kung papabalikan ako ni Kuya, pero
Hello?
Hello?
siguro guest.
Oh.
Ayun na! Ayun na si Kuya! Ayun na si Kuya!
Joshua?
Yes, Kuya?
Kuya, oh.
Gusto ko lang magpasalamat sa'yo dahil pumasok ka sa aking bahay.
Naku, hindi si Kuya yan.
Sino yan?
Si Kamatayan yan.
Sinusundo?
Sinusundo. Nakita ko na yan sa personal.
Ano, pinasag mo eh.
Nag-scarf ka pa.
Galit na galit tayo sa scarf today, ah.
Yes!
Parang galit tayo sa scarf today.
So, kumusta ang taping nyo ng shooting nyo pala ng movie ni Julia?
Oo.
Naging close kayo ulit?
Okay naman kami and parang happy lang kami and napaka ano ng feeling. Hindi ko ma-explain pero masaya lang talaga.
Pero yung nag-shooting ba kayo, wala ba kayo uling naramdaman sa bawat isa?
<laughs> Siyempre, wala na kasi alam naman natin na kailangan natin mag-move on and para makapag-move on tayo, kailangan lang natin tanggapin.
Yee!
Yun lang talaga yun.
Ang ano yung
Ang alin?
Ano tatanggapin?
tatanggapin?
Yung package.
Tanggapin natin na
<laughs> Ito na yung package. Ito na po, pa-delivery.
What time mo nakuha?
<laughs> Pre-delivery.
Ah.
Joshua, sa lahat ng mga nagawa mong pelikula, ano yung pinakagusto mo?
Oo, ano paborito mo dun?
Pinakapaborito mo?
sa ngayon itong Unhappy For You talaga.
Ah, happy ka?
Happy syempre.
Ah.
Oo, 400 plus na. Maglilimang daan na yung ano nila.
Grabe,
Oh, grabe.
Correct!
Galing. Magpa 500 million na yung pelikula nila.
congratulations!
Oy!
Diba?
Naku, kaya di dire-diretso niyo yung panonood ng sine hanggang
Sana all. Yes!
Yes!
December.
Correct.
Yeah!
Ano ba mapanood nila sa December?
Ay, naku, and the breadwinner is...
Winner is... Directed by Jun Lana.
Ah.
Oo. Tsaka pupunta ka sa premiere night, sabi mo.
Oh.
Yes, pupunta ako dyan.
Nangako ka.
Sino pupunta? Siya ba o si Joshua talaga?
Hopefully, totoo.
Siya. Siya, magulat ka pag siya
Pag
Siya, nandun
mismo.
siya tapos hinahanap ko si Joshua.
siya. Meme! Eh, dito ako.
Ako to, Mimi. <laughs> So, kamusta ang love life mo ngayon?
Ay, oo nga.
Ayan, syempre, low-key pa rin naman and still private pa rin kami.
Ah, private.
Bakit? Gano'n ka private? Kasing private ng mga...
Private Benjamin. <laughs>
Kasi private ko. Private Benjamin.
Ah, hindi, ikaw, parang hindi pa namin talaga,
Ayun, oh, narinig ko yung Joshua.
Meron? Alin dun?
Ah, yeah.
Alin dun? Anong tono?
Ah, yun yun.
Yung alam.
Gaano ka private?
Pakiulit nga.
hindi pa namin,
Ayun, oh.
Oh, talaga.
Ayun, oh. Meron.
Narinig
Ah, dapat
Diba?
mo.
ganun lang ang sasabihin mo pala.
Pag may mga biglang-biglang tutusok sa iyo ng ano eh.
Lumalabas. Oh.
Gaano kayo ka-private?
hindi pa namin,
Ayun!
Ay!
Oh, yun.
Ayun, oh. Nung huli.
Ayun pala yun.
Sandali lang. Kala ko, kaloka-like.
Doon eh, no?
Bakit ka voice alike? <laughs>
Hinahanapan ko na ng ano, pero hindi. Hindi, meron din naman kamukha.
Meron.
Meron.
Gumano kayong bigla.
Gwapo.
Pag ito yung mata, yung gano'n, gumano ka ng
Meron.
Oo.
bigla, tumingin ka, ayun, ayun.
Oh, yun. <laughs> Oh, mahulog. Ano ba?
Kala ko may riot
Ayun.
Oo nga, no?
eh.
Ayun si Joshua.
Tignan ko nga, tignan ko nga.
Tingnan, ah!
Oh. At saka ganyan-ganyan ang ilong ni Joshua.
Ganyan.
Dalawa rin ang butas. <laughs>
Siyempre, lahat naman dalawa butas.
Oh, eh bakit yung step kanina? <laughs>
Dalawa lang butas ito ah.
Alin?
Dalawa butas.
Oh.
Maliit nga lang.
<laughs>
Depende. Maganda ang ilong mo. Oh.
Salamat.
Oh.
Hindi siya ganun katangos pero maganda. Ang mahalaga, ano?
May ilong.
Oh, yes!
Humihinga ka.
Yes.
Buhay.
Yung iba nga, katatangos ng ilong pero hindi na humihinga.
Oh.
Di ba ang lungkot?
Diba?
Ay, oo.
Correct.
Ipagpasalamat mo yan, di ba?
Yes.
Tama. I love
Yes.
Tingnan mo nga naman.
my nose.
Oo.
Dahil sa ilong.
Pinagpala ka. Tingnan mo, ikaw
Yes.
Oo.
lang ang nakakalabas ng telebisyon na ang suot mong t-shirt yung pambalot ng mansanas.
Presko kaya yan.
<laughs> Di ba nakabalot yan sa mga mansanas na gano'n?
Tsaka sa peras.
Magki-Christmas.
So.
Oo.